Palagi niyong tandaan, matatamasa mo lang ang tagumpay kung hindi ka susuko. Huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka.
Matuto tayong lumayo kapag alam natin na hindi na tayong kailangan. At mas okay na siguro yung wala kang kausap kaysa pinipilit mo yung tao na kausapin ka.
I know who I am. I love who I am. I like what I do, and I like how I do it, and I like my mistakes, and I like the way I learn, and I like the pace with which I learn my mistakes. I don't want to be anybody else.
Gagi, ang ganda ng langit, di ba? Ganda, no? Tara, akyat na tayo.
Na problema. Pumunta sa isang napakalayong lugar ng mag-isa. Sariwang hangin na makakatulong upang makapag-isip ka. Wala nang mas titibay at hihigit pa sa taong tinayo muli ang sarili ng mag-isa. Kaya sa sarili ko, saludo sa'yo, kinaya mo at di ka nag-antay ng himala. Ganda ng mga ngiti mo, oh. Sana wag na yang mawala.